Experiment tayo! Ito ang mga kailangan natin para sa ating instant tornado experiment. First, dry ice.
Dry ice!
Diba? At tubig.
Water.
Baso?
Malamig ba dapat o mainit yung tubig? Hot.
Hot water.
Hot water.
Hot water. Yeah, tama. And, unahin natin itong
Ay, nasa akin pala.
Box.
box. Okay?
Special box.
Special box. At dito sa itaas, dyan natin ilalagay ang pinakahuli nating gagamitin sa experiment na to, which is the exhaust fan.
Ano yan?
Okay, hot water sa baso.
Paano na?
Lagyan natin ng dry ice.
Wow!
Yan pa lang, okay na.
Para may...
Yung ganda na eh. Charis.
Kahit na na-amaze na ako dyan, oh.
Diba? And then,
Oo.
Yung box.
yan. And there you have it! It's the tornado!
I believe!
<laughs>
Naalala ko si Dorothy. Dapat may bahay sa loob.
Oh! <laughs>
Oh, guys, ang nabubuong ipo-ipo o yung tornado na yan ay tinatawag din natin condensational funnel. Kung paano ito nabubuo, yan ang ipapaliwanag ko right here.
Condensation. Oh.
Sa instant tornado experiment, importante ang paggamit ng dry ice dahil sobrang lamig nito. Sa temperature na negative 78.5 degrees Celsius, ito ay nagsasublimate. Ang sublimation ay ang pag-change ng isang solid matter into gas. Nang ilagay natin ang dry ice sa bowl na may mainit na tubig, nagsublimate ito at nagkaroon ng malamig na usok. Nang buksan natin ang exhaust fan, nagki-create ito ng low pressure at rapid rotation kaya nahigop ang usok ng paikot at pataas. Ang nakikita nating instant tornado ay isang funnel cloud o condensation funnel. I believe.
Wow! Galing na na!
Ngayon, itatapat ko siya dyan.
Wow!
See?
Pwede ba gawing contact lens yan?